Bakit nawala ang C D R King? <laughs> Naalala mo pa ba ang C D R King? Yung tindahan na kahit anong tech item, meron sila. Ngayon halos hindi mo na sila makita. Anong nangyari? Nagsimula ang C D R King noong nineteen ninety-seven sa Quiapo. Mura ang C D nila kaya pinilahan ng mga estudyante. Pero hindi lang sila sa C D tumigil. Nagbenta rin sila ng flash drives, speakers, T V, e-bikes, at kahit rice cooker. <laughs> Parang sari-sari store ng electronics. Pero habang lumalago ang online shopping, bumagal ang kita nila. Maraming reklamo, mabagal ang pila, low quality daw ang products, at kulang sa training ang staff. Sinubukan nilang gumawa ng sariling website at magbenta sa Lazada. Pero kaunti lang ang items at luma na ang site. Unti-unti nagsara ang mga physical store, lalo na noong pandemya. <laughs> Kahit papano, parte na ng tech history ng Pinoy ang C D R King. Doon tayo natuto magtipid sa gadgets. Pero sa panahon ng Shopee at Lazada, mukhang panahon na ring magpaalam. Na-miss mo rin ba ang C D R King? Kwento mo sa comments.